Nakukulangan ng ilang mambabatas sa mga iniulat ni Pangulong Marcos sa kanyang lagpas isang oras na SONA. Mga pangakong napako naman ng administrasyon ng daing ng ilang raliyista habang nagtipon-tipon ng ilang maka-Marcos. May report si Sandra Aguinaldo.
Winasak ng mga raliyista ang mga effigy ng mga opisyal ng Administrasyong Marcos sa Quezon City. Tandaan nila ng poot ng taong bayan sa mga napakong pangako at mga problemang di pa rin nalulutas ng administrasyon. Kabilang sa mga idinadaing ang mababang pasahod at pagmahal ng mga bilihin.
Ang aming panawagan, kasiguruhan sa trabaho, hindi mass layoff.
Kasama sa sinisingil ang pagpapanagot sa pinakamatataas na opisyal ng bansa. Iprinotesta rin ng environmental groups at youth group ang pagtugon ng gobyerno sa mga isyong pangkalikasan. Mala weather report ang kanilang puna sa pananalasa ng anilay Bagyong Marcos.
Bagsak siya sa aspeto ng kalikasan. Yung flood control projects, hindi naman natin naramdaman dahil napakarami pa ring lubog.
Nagtipon-tipon din ang mga taga-suporta ng Administrasyong Marcos.
Mula sa tatay, mula hanggang sa anak, nandito pa rin kami lumalaban na loyalista.
Tumataas po ng tumataas yung sahod. Kail-, oh, ta- kailangan tumaas pa.
Tumataas ang bilihin.
Tumaas ang bilihin.
Pataasan din ang sahod.
Tumataas.
Mata, pataasan din ang sahod. Tataas din ang bigas.
Pero sahod, tumaas naman po kahit papano.
Wala nga yung patayan <laughs> masyado. Walang mga ano, walang mga E J K. So peaceful sa three years niya.
May mga nagagawa naman po siyang maganda eh.
Tulad ng ano po?
Ah, <laughs> na mga sumasaklolo po sa mga nabahaan. Yun lang po.
Ano ang pinaka gusto niyong nagawa ng presidente?
Ale, napababa ba bigas? Napababa ba daw po yung ibang bigas?
Sa inyo po, yung naramdaman niyo
Yung sa akin, na, na may trabaho po ako.
Ang mga mambabatas namang nasa batasang pambansa, halo-halo ang reaksyon sa mahigit isang oras na SONA ng Pangulo. Puna ni Senadora Risa Hontiveros, hindi natalakay ang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa at pagtugon sa problema sa online gambling.
Manipis na manipis itong SONA tungkol sa ating mga manggagawa. Sinabi ni Presidente, accomplishment yung twenty pesos per kilo na bigas. Pero ilang economists na ang nagsasabi sa atin, hindi talaga sustainable yan.
Pero pinuri niya ang pagbanggit ng Pangulo sa pagpapanagot sa mga questionableng flood control project at planong pagpapaganda sa serbisyo ng tubig. Si M L Party List Representative Leila de Lima natuwa rin na nagbabala ang Pangulo kaugnay sa flood control projects, pero may di raw nabanggit ang Pangulo.
I C C case and then the impeachment case.
Yung pagpapanagot sa dating Pangulo. And then uh, yung sa confidential intelligence funds, yung sa Vice President.
Nabitin naman daw si Akbayan Party List Representative Chel Diokno pagdating sa isyu ng edukasyon.
Kailangan kasi natin mawala na tayo dun sa ibaba pagdating sa reading, math, science at critical thinking. Wala akong narinig kanina na patungong solusyon doon.
Kailangan din daw abangan kung matutupad ang mga benepisyo ng PhilHealth na ibinida ng Pangulo.
This is a reaction eh, to, to all of those scandals. Will the people under him actually carry it out?
Kung bibigyan ko ng, so, ng grade itong SONA ng Pangulo, ibibigay ko incomplete. Bitin na bitin tayo. Kasi yung mga nabanggit niya, ito yung mga regular functions ng gobyerno. Walang nabanggit about wage hike.
Sandra Aguinaldo nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Huwag magpahuli sa mga balitang dapat niyong malaman. Mag-subscribe na sa G M A Integrated News sa YouTube.